Hello mga kaateng! Ayan po, nandito na naman po kami ngayong <laughs> araw na to.
Dual siguro yung ginamit mo, te.
Mamila! Hello, Mamila! Ayan si Mamila, customer po namin yan. Thank you, Mamila! Nandito kami ngayon sa work na naman. It's Monday na sana. It's morning. Hing na yun, oy.
Yes. Oo. Eh, i-turn mo naman siya. Yung ano ba natin?
Itutour po kayo namin sa aming uh, area.
I-turn mo naman ba? Yes.
Ayan, ito po yung aming, ito po yung aming kusina.
Mhm.
<laughs> Ayan po yung kusina namin.
Ito yung, yung mga paninda po namin. Ay, ito
Ito po yung kusina namin. Ayan po, may taga-ano po kami. Ayan, nakatalikod, nahihiya po yan. Reveal na lang po namin yan for one million views. <laughs>
Uy, grabe ka.
Grabe.
Makikita nyo po yan pagka one million views na. Ayan, nandito po yung aming uh, tindahan. Yan. Ayan.
Dahan lang, te.
Ay, sorry po, ma'am. Ayan.
Nya.
Ayan po.
Sige, ngumiti ka na naman dyan.
Oo nga, eh, oh. Ito po yung aming mga tinda, mga biscuit. Ayan. Ayan.
Kapag nakita mo kami, di ba sabi ko, ano ba?
Ayan po yung aming
Tingnan ko. Pinasa ko sa kanya yan.
kainan for today's video. Ayan po mga kaating.
Yes.
Ayan po. Gusto niyo pong kumain dito, punta lang po kayo dito para kumain. Murang-mura lang. Pasok po kayo dito sa Skyline. Pag nagpa-check up po kayo, pwede din. Pag mataas B P nyo, mga ganyan.
Ate Rona, sa'yo ko ipasa?
Oo. Ayan po yung aming Miss Universe. Nakatalikod po siya.
Eh, wag ako.
I-reveal po namin yan pag one million views na.
Uy, wag mo kong idamay, ha?
<laughs>
Nakakaya naman yung ginagawa mo, te. Huwag kayo maniwala dyan.
Ayan po si Ma'am din, yung may-ari ng cellphone, nakikiblog lang po ako. <laughs> Ayan mga ka-ate.
Hindi ka nainip na, Joy, kasi may ano ka na.
Oo.
Ayan po siya.
Kanya-kanya na kami ng anak ko eh.
Ayan.
Piste ka talaga, te. Huwag mo ko isali.
Yung mukha namin. Ay, naku.
Napasama tuloy. Thank you for watching. Bye. Happy Monday.
Di mo pala pinakita yung al- almusal ba?
Ay, mo na.